Naka ano na to eh, naka, naka, pagka inulupit kong ganyan, nakalupi siya. Kung hindi ko siya inunat, hindi siya mauunat. Ngayon, naiunat ko na. Tsaka talagang na-stroke ako since two thousand two, September twenty-two, two thousand two, naulit ng October two thousand three, then tung two thousand seven, naulit na naman to May. Ngayon, hindi ako nakakatayo. At ang aking, ang kanang kamay ko hindi ko na naisusulat. Then, ang pagsasalita ko na humal. Pero nung matagpuan ko si Mister Agburo sa church namin, church ng Adventist, ay hindi niya sinabi sa akin ng Alive kung hindi yung tungkol sa anak niya, yung C D bibili ako. Pero tumawag siya sa amin, ang tungkol sa Alive ang nasabi niya. Yung umattend dito, so hindi naman ako makalakad. Sabi ko, excuse me po, <laughs> dahil kasi hindi po ako pwedeng pumunta dyan dahil sa hindi ako makalakad. Ngayon, anak ko na lang papupuntahin ko. Then, nung anak ko po pumunta rito, nag, ano siya, nanood siya ng seminar, na nakita niya maganda, bumili siya ng isang banig na Alive, tsaka ng coffee. Then, pinainom niya kami. Sabi niya, Ma, uminom ka nito, tignan mo sa iyo. Alam niyo, nakakatatlong tablet pa lang ako. Nakita ko ang ganda. Tsaka pati lahat ng pakiramdam ko na hindi ayos sa katawan ko, eh, naging masigla ako. Three tablet lang. Ngayon sabi ng mister ko, siya hindi mo papainom na basta ng Alive. Pero ngayon, pati anak ko, pati asawa ko, nagte-take ng Alive, pati father ko. Sa diabetes, ano, mga two weeks na uminom ako ng Alive bago nag-normal. Dati, ah, one hundred forty-three. Then, ano, one week, nagpatingin ako, one hundred twenty. Then, nag-normalize ako, naging ninety-five. Natakot ako. Da, kasi baka bumaba <laughs> naman ang sugar kong masyado. Pero ngayon, okay na, pati ang B P ko. Naging dati two ten over one hundred ten. And dahil nga sa Alive, kaiinom ko siguro, bumaba. Naging one twenty over sixty. Kache-check up ko lang. Kaya ngayon, nangangasa. Sabi niya, may makeup ka ba? Namumula yung mukha mo. Sabi ko, wala ako, natural to. <laughs> Ang dahil sa Alive. Kung mataas ang diabetes ko, hindi gagaling tong sugat kong ito. Akala ko, natatakot ako. Akala ko hindi gagaling. Pero after three days, tuyo na siya. Kung may diabetes ako, ako hindi gagaling ito. Pero ngayon, okay na. Tapos nagpa-x-ray ako dahil sumasakit ang dibdib ko nung una. Sabi nung doktor, nako, misis, wala ho. Palabiro yung doktor ko eh, si Doktor Bautista. Ngayon, noong tignan niya ako, sabi niya, Misis, wala na, ano ho, wala na akong baga. Hindi ho, ika-clear na clear. Wala kayong intindihin. Pati ang ano nyo, wala rin. Eh, sabi ko, yung sa heart nyo, wala rin. Ika tayong makita, okay na kayo. Pero ngayon ho, pareho kami ng mister ko. Dati siyang maintenance niya, four thousand a week. Ako, three thousand plus. Wala na kaming iniinom na gamot ngayon. Vitamin na lang ang Alive. <laughs> Nang dahil sa Alive, heto, buhay na buhay ako, nakakalakad na ako. Buhat sa L R T hanggang dito, naglakad lang kami ng anak ko. Dati hindi ako nakakalakad. Ngayon talagang una sa lahat sa Panginoon Diyos, itinuro niya tong Alive sa amin. Una, user lang ako. Ngayon, member na ako ng Alive, kumikita pa.